Ako pumirma kasi natatakot ako sa mga blanco-blanco at
Tama lamang na ito'y ma-question. Or pag may nirelease dahil finil in the blanks yun pagkatapos, tama lamang na hindi i-release yun at hindi payagan i-release yun. Pero hindi ang anumang basehan sa isang committee report na gaya ng sinabi ko. Alam naman yan nung kongresistang nagrereklamo at nagsasaad ng mga punto niya kaugnay sa bagay na ito. Demanda sa korte para ideklarang unconstitutional ang isang committee report o bicameral conference committee report. Ang dinedeklarang unconstitutional ay batas. Ngayon, yung batas na General Appropriations Act na produkto ng anumang committee o conference committee report o committee report, um, ang kino-question. At kumpleto yung batas na yon, walang blanko, walang kulang, at yung amount ay nagsusuma. Unawain po ninyo. Ang budget ay may humigit kumulang dalawang daang libong linya na may mga nakasulat na pamagat, titulo ng proyekto at amount. Hindi yun ganun kasimple na gawin o ginagawa. Kaya ang isa, kung mapapansin din ninyo, yung pinakita nilang unang kopya na may pirma ako. Kasi yung nakikita kong kopya ngayon, wala na akong pirma, kaya hindi ko alam kung saan galing yun. Um, ay nakasaad doon na otorisado ang Committee on Appropriation and Finance na mag-correct, magpuno, maglagay, dahil posible na may nakaligtaan doon. So, sinabi din doon sa huling talata ng Bicameral Conference Committee Report, kapag ka may pagkakaiba ang G A A sa Bicameral Conference Committee Report, ang masusunod ay ang G A A, ang enrolled bill ng G A A. Kung babalik tanawan naman natin ang mga naging desisyon ng Korte Suprema, ang pinagpipilian lamang ng Korte Suprema kung sakasakali may pagkakaiba um, kaugnay sa, kaugnay sa isang uh, panukalang batas ay ang journal entry rule na tinatawag o yung pinasok sa journal base sa debate ng Kamara at ng Senado o yung enrolled bill. Ito yung pinirmahan ng Speaker, Senate President, Secretary General ng House, Secretary General ng Senado at ng Pangulo. Ayon sa Korte Suprema natin, sa mahaba at marami ng desisyon, ang susundan at sinusunod, kaya yun yung nakalagay sa Bicameral Conference Committee Report, ay yung enrolled bill. Yung pinirmahang bersyon ng batas ng Pangulo, ng uh, leader ng Kamara at ng Senado at ng Secretary General ng dalawang Kamara. Iyon ang mag-govern. Ngayon, kung may kulang doon, tama lamang na ito'y ma-question. Or, pag may nirelease dahil finil in the blanks yun pagkatapos, tama lamang na hindi i-release yun at hindi payagan i-release yun. Pero hindi ang anumang basehan sa isang committee report na gaya ng sinabi ko. Alam naman yan nung kongresistang nagrereklamo at nagsasaad ng mga punto niya kaugnay sa bagay na ito.
S P, yung kumakalat po na may blanco, na may napirmado po ng Na, hindi po siya enrolled bill.
Hin- Hindi siya enrolled. Ang enrolled bill ay yung pinirmahan ng Pangulo sa Malacanang.
Sa nakita ko kasi, may nakita akong maraming kulang sa BICAM report. Yung Bicameral Conference Committee report, pinirmahan kahit may mga nakikita tayong blanco. So, so far, ito yung nakikita ko na pages na kulang. Page S P eleven, page, uh, page S P twelve, page S P thirteen, page S P fifteen, page S P seventeen, page S P twenty, page S P twenty-one, page S P twenty-two, page S P thirty-six, page S P thirty-seven, page S P one sixty-two, to the page, maraming blanco.
For public money. Pagka ganon, uh, there's something terribly wrong. And as a matter of fact, I would say, kung may mga blanco yan lumusot, that is not uh, a valid legislation. Kung nasa batas na yan, lumabas na yan ng blanco-blanco, uh, eh, either it could be filled up before or after sa Congress, eh, pagka ganon, what must be submitted is the true and correct figure coming out as uh, prepared by the budget submitted to Congress for appropriation. Pagkaputol-putol yan o may kulang, that is not a valid budget.
Sir, regarding sa allegation po ni former Duterte regarding sa blank item.
He's lying. He's a president. He knows that you cannot pass a G A A without any with with a blank. Uh, he's lying. He, and he's lying because he knows perfectly well that that doesn't ever happen. Ka, sa buong sa kasaysayan ng buong Pilipinas, hindi pinapayagan na magkaroon ng item ang G A A nang hindi nakalagay kung ano yung project at saka ano yung ah, yung ah, gastos, ano yung
Pangako at uh, tuluyang hindi ako pumirma kasi natatakot ako sa mga blanko-blanko at kulang-kulang na mga datos. Dalawang magkaibang dokumento ang tinutukoy nila. Yung isa, yung BICAM report na talagang blanko at kulang-kulang ang datos. Yung